Hirap sila nasa, irap na sa hirap, hirap na sa pera, oh. Lahat ginagawa, oh. oh. Para magka pera. <laughs> oh yan, no? Para lang magkapera. Nakaharap no, sila gold. Ayun oh. Lahat oh? ng gold. Lakas, oh. Mga pa 'yan, ha. Malalakas, oh. Ay, ay. Na mo pa ako. mo. <laughs> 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 oh, kaway, kaway, mga ka-girls. You know. Oh, yung mga taga my high. <laughs> uh, Lagunenya. Lagunenyo, my high. Shout out. Mga balo dyan, lumapit kayo. Sino na? Sino man nang kakana? <laughs> Nee, hindi, hindi masusunog kasi may foil. Oh, oh, omigot, oh, omigot.